Good morning mga kabinho. Panibagong vlog na naman tayo. Araw ngayon ng linggo. Medyo masama ang ating panahon ngayon. Kahapon, nilagyan ko ng damo yung ating pagbuo ng paggawa ng uling. Kaya natapos ko na. Natapos ko na ang paglagay ng damo dito. Yan, natapos ko na mga kabinho yung paglalagay natin ng damo. Yan. Lagyan ng damo. At saka ngayon, ang gagawin ko ngayon mga kabinho, maghukay tayo ng lupa at ilalagay natin dito, ibabaw. Para pag matapos na natin lagyan ng lupa ito lahat, lahat na ito, atin ang sindihan. Magsindi na tayo para magsimula na tayo pag-uling. Ayan, dito din ako maghukay ng lupa para ilagay dito.
Mga lahat ng mga vloggers dyan.
So ayan mga kabinho, yung kahapon hindi ko natapos yung kahapon kasi ako kay Idol Kabugoy sa camp kasi naglitson pala siya ng ulo. So ayan mga kabinho, simulan na natin. Sana ngayon hindi ito uulan na malakas kasi dumilim na yung paligid. Kaninang umaga ulan na malakas dito, ulan. Kaya ang oras natin ay alas 9:49, 9:46. Wala nang ulan, tumila na. Kaya simulan natin mahukay doon mga kabinho. Salamat sa sumusuporta sa ating YouTube channel Benho TV. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Sana hindi kayo magsawa sumuporta sa akin. Tayo ng damo para mailagay natin doon. Tulad nito, yung damo, yan ilalagay. Yung takip ng paggawa ng uling. Yan lang, yung takip. Takpan natin ng damo, kalupa. Dito na lang, maraming damo dito. Lagyan ng damo. Ito lahat, lagyan to ng damo. Lahat.
Tapos ito paglagay natin ng damo mga kabinto. Double purpose to mga kabinto. Linis tayo sa paligid ng ating bahay. So ayan mga kabinho, kunti na lang. Kunti na lang ang ating lalagyan ng damo. Ayan.
Yun lang.
Kunti na lang, dito na lang. At saka sa gilid na lang, kulang. Katapos nito, pag tapos na maglagay ng damo sa baba, sa ibabaw, lupa na ulit.
Lupa.
Okay. Kaya doon tayo maghukay ng lupa para gawin natin din compost pit. Yung lupa ating hukayin, ilagay natin dito, gawin natin compost pit mga kabinho.
Pwede rin itong dahon ng saging. Ilagay natin dito.
So ayan mga kabinho, pahinga muna tayo kasi hinihingal tayo.
Ganyan, oh.
Mamaya ulit. Ayan. Ayan, katulad ng ginagawa ng misis ko. Tulong misis. Ay mga kabinho, dito tayo mahukay para yung ating mahukay ay gagawin natin compost pit din. Para double purpose mga kabinho. Dulo. Ating lupang hinuhukay ay lagay natin doon sa ibabaw ng mga damo. Para mas iluman, mas simulan natin yung pagsilab, pagsindi ng ating uling. Sana hindi ito uulan ng lakas, malakas para matapos natin, para makasindi na tayo. Pag nasindihan na yan, kahit uulan, okay na. Pag nasindihan na, kahit uulan, hindi yan mamamatay. Tingin-tingin lang kayo mga kabinho. Kagabi, naglaro kami ni Idol Kabugoy ng basketball. Tingnan niyo lang sa kanyang vlog, ang Idol Kabugoy.
Yan, natin dyan. Kukunin yung nabungkal natin lupa. Ilagay natin dito. Kaso yung ating pala ay maliit lang. Maliit lang mga kabinho. Ang laki na ng kutsara. Kaya mga kabinho, ganyan na paglagay ng lupa sa babaw ng damo. Ito yung sindihan natin mga kabinho. Dito natin lalagay itong lupa. Tulad ganyan. Lahat to lagyan ng lupa. Yan mga kabinho. Yan ating gagawin. Lagyan natin ng lupa.
Amo na ba?
Lahat. Pag ganyan mga kabinho. Kaya update lang tayo mamaya mga kabinho.
Na lahat lalagyan.
Ito lahat mga kabinho lalagyan yan. Kaya update lang tayo kasi. So yan mga kabinho, ulan na. Masama talagang panahon ngayon. Sobrang sama. Yan, kaunti lang yung nalagyan ko ng lupa kasi umulan na. Hindi naman tayo magtrabaho kahit ulan kasi pag nagkasakit tayo, tsak, yan ang malaking problema natin pag magkasakit tayo. Kaya pahinga muna tayo. Ngayon dito lang tayo sa bahay, papahinga. Kunti na lang yan para masindihan natin. Baka mamaya titila na tong ulan. Ay, mga kabinho, sobrang ulan, liit pa. Ayan, tingnan natin susunod na update natin mga kabinho. So ayan mga kabinho, medyo tumigil tayo sa paglalagay ng lupa doon sa ating binubuo na uling kasi ulan. Umuulan na dito. Kaya tigil muna tayo.